Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Kinatigan ng Korte Suprema ang pagbasura ng Sandiganbayan sa isa pang kaso ng ill-gotten wealth na isinampa ng Presidential Commission on Good Government o P C G G sa estate ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos. Kumakatawan sa nasabing estate ang asawa nitong si Imelda, anak at ngayoy Pangulong Ferdinand Marcos Junior at mga babaeng anak na sina Senator Imee Manotoc at Irene Araneta. Kabilang din ang ilang individual at cronies umano ng dating Pangulo. Sa animnapu't dalawang pahinang desisyon ng Supreme Court en banc, ibinasura ang petition for review on certiorari dahil sa lack of merit. Noong Oktubre nang pinagtibay ng Korte Suprema ang naunang desisyon, ngunit kahapon November fourteen lamang isinapubliko ang dokumento sa kanilang website. Taong twenty twelve nang idismiss ng Sandiganbayan ang reklamo ng P C G G na inihain noong nineteen eighty-seven dahil umano sa kabiguan ng Republika na patunayan na ang mga natukoy na assets at ari-arian ng pamilya Marcos ay ill-gotten wealth dahil hindi maipakitang galing ang mga ito sa resources ng gobyerno. Malaki ang tsansang maabswelto si dating Senador Leila de Lima sa huling drug case na isinampa sa kanya ayon sa dating spokesperson ni nooy Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Harry Roque. Saad ni Roque kahapon, November fourteen, nagdesisyon ng hukuman na gawaran ng bail si de Lima dahil hindi malakas ang ebidensya laban sa kanya. Anya, patungo na ito sa acquittal ng kaso dahil kung malakas umano ang ebidensya ay ipinagkait sana ang piyansa sa dating senador. Una nang sinabi ni Roque na hindi ito sang-ayon sa desisyon ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch two oh six noong Lunes, ngunit nirerespeto umano niya ang naging pagpapasya ng hukuman. Ngunit hirit nito, dapat ay maparusahan ang mga testigong nagpapalit-palit at binawi ang mga testimonya laban kay De Lima. Nang tanungin naman ito tungkol sa reaksyon ng dating Pangulo sa pagpapalaya kay De Lima, sinabi ni Roque na hindi kailangang magsalita ni Duterte dahil wala naman daw itong kinalaman sa mga kasong kriminal na isinampa sa dating opposition lawmaker. Noong twenty seventeen, nang sampahan ng kasong may kaugnayan sa iligal na droga si De Lima. Taong twenty twenty-one nang inakwit ito sa unang kaso habang noong May twenty twenty-three naman nang inabswelto rin ito sa pangalawang illegal drug trading charge. Nasa limampung kaso ng Human Immunodeficiency Virus o H I V ang naitatala araw-araw, mas mataas kumpara sa twenty-two daily case rate noong twenty twenty-two ayon sa Department of Health o D O H. Saad ni Health Secretary Ted Herbosa, forty-seven percent sa fifty daily case rate ngayong taon ay mula sa mga kabataang edad labing lima hanggang dalawamput apat.
batay sa pinakahuling tala ng kagawaran. Binigyang diin naman ni Herbosa na nananatili pa rin na mababa ang naitatalang insidente ng nasabing virus sa bansa sa kabila ng bilang na ito. Aniya, mas mababa sa one percent ng populasyon sa bansa ang mayroong H I V. Ayon pa sa kalihim, isa sa dahilan ng paglaki ng kaso ng H I V sa taong ito ang pagpasok ng mas nakakahawang bagong subvariant ng virus na nito lamang nila na-detect. Gayunpaman, umaasa ang departamento na mapapabagal ang pagdami ng kaso ng H I V sa tulong ng mas maraming magpapatest at mas maayos na edukasyon patungkol dito lalo na sa mga kabataan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.